Morning guys, meron tayo kahapon. Nag-order sa TikTok, helmet po ito. Kasi pang araw-araw ba nagamit dahil yung aking helmet na gift ni Mrs. sa akin last 2 years ago eh laging nabab, laging na lalaglag, kaya so iniingatan ko yun, bigay niya yun eh. At nagkaroon na nga ano, mga gas-gas kasi siyempre pag nagde-deliver ka, may papatong mo sa ano, minsan nagagalaw mo siya, nahulog. Kaya so umorder ako sa TikTok, nakita kasi ako na sa notification ko, medyo okay naman siya. So i-try natin kung talagang legit po ang laman nito. So ayan guys, oh, dumating kahapon. So naka-sale po ito. Bali ang price daw nito ay 1 plus. So ang nakita ko doon ay 1,200 or 300. Mga ganun. So ayan, nakuha natin siya ng 60%. So 530 lang binayaran natin doon sa nag-deliver nito. Ayan. So, iniwan nga lang sa kapitbahay dahil tayo ay umalis kahapon. So ayan guys, open natin kung talagang legit po ito. Dahil tingin ko kasi napakagaan, sobra naman gaan. Sobrang gaan ng helmet. So parang hindi ako ano, kasi siyempre tayo gumagamit ng helmet, alam natin kung gaano ka bigat po ang helmet. May talagang kabigatan. Ito naman siya, sobrang gaan. Baka karton lang. Oh. So ayan guys, samahan niyo ako at bubuksan natin. Tara. Laman ito. So siya pa nga ito. Ito ay pang araw-araw ko lang nagagamitin kasi all piece ito siya eh. Dual, naka-dual ano na rin, visor. O, tingnan natin kasi usually nag-order ako sa TikTok naman. Marami na akong na-order sa TikTok. Legit naman lahat ng dumating sa Shopee. <laughs> Peace Shopee ha. Bubudol mo ka ako. Maraming beses mo ako nabudol pa kami ni Mrs. So ngayon, nag-order tayo sa TikTok na. Ang ano nito ay brand dito ay ayan po, EXK Helmet. So EXK, shout out po sa EXK Helmet Philippines. Sana naman guys. Saka sa seller, bilis niya no. In-order ko naman nakaraang araw, by Sunday yata yun. Dumating siya agad ng Martes. Alos almost 2 days lang. So, ayan. So, check naman. Ayan. Ito ang taas natin sa Sana okay. Sana helmet ang laman. Baka mamaya karton lang to eh. Ang gaan kasi, nag-move out ako. Sobrang gaan. Free size daw to eh. Ah, okay. Helmet naman. Wow. Ayos. So, ayan guys. Oh, ayan, may lagay pa siya ng lagayan ng helmet. So, ayan, may ano pa siya. Ayan. So, okay. Ayan. Saka ano pa naman. Ayos naman ang packaging niya. So, ito. Para nakapix na. Ayun. Ang bukas. Okay. So, ayan. Try natin. Ayan. Maluwag na. Oh. Kasi free size to. So, okay na to sa pang-araw-araw na gagamitin natin. So, ayan. Tanggalin na natin to. Ayan. Wala siyang... Ayan. Malinaw naman. Naka-dual visor na po. Oh. Ayan oh. Naka-dual visor na siya. So, ayan guys sa loob. May ano naman, sticker naman. Ayan. Magana naman siya. Lahat. Pero ito parang hindi na iangat pa yun. So, ganoon. Okay. Ayos. Kaya lang medyo maluwag sa akin ito kasi manipis yung foam niya eh. Talagang hindi pang long drive to, pang ano lang, pang araw-araw lang. So, kailangan ito makapal yung ambon, yung ano mo, baklava. So, ayan guys, medyo magalaw. Ang problema parang kulang. Wala yung pinaka, ayun, so akala ko wala yung lock niya. So, wala. Ayan guys. So, andito naman pala kompleto. So, ayan. Thank you so much sa AXB. AXB helmet. Ayan, dumating na po. AXB, AX, AXB or AXT. Basta AXT. Ayan. Ito tama naman in order ko, red black. Para babagay din sa ating motor na si Red Pearl. Ayan po. Si Rider Red Pearl yung ating babagayan ito. So, ayan, may pang araw-araw na ako. Yung aking helmet na seat. Medyo pang ano ko kasi yun, pang malakasan yun. Kaya hindi ko gaano, ano, puro gasgas na, ilang bagsak na po yung nangyari. So, ayun guys, thank you so much ha. Sila. Maraming salamat. Peace. Ride safe sa ating mga kapatid na mga delivery riders at kapwa natin mga riders at team riders. Salamat, salute. Ingat. Laging tanda natin, may pamilya tayo balikan. Oh! Bye-bye!